Ako si Vhellpoe Garves. Gagawa na naman po ako ng panibagong pelikula. Pelikulang pinamagatang Ang Paguho ng Mundo.
Naniniwala ba kayo sa pagguho ng mundo? Hindi. Paano pag nagkatotoo?
Eh di magtago sa mesa.
Paano pag nasira yung mesa?
Di wala na. Patay na tayo.
Tama.
Sana nga mangyari yun eh.
Tama talaga ng ugali mo. Sinabi mo pa. Para naman maiwan naman natin yan. Oo nga. Sama ng ugali.
Makalipas ang ilang minuto,
Tagalin na lang yan.
nang biglang at nagtago nga sa ilalim ng kama si Cindy.
Buti na lang nakaligtas ako.
Bigla siyang lumabas. Nang bigla namang natamaan siya ng isang matigas na bagay. Nabagok ang ulo ni Cindy sa sahig. Nagising ang mga bata makalipas ang ilang minuto. Nang biglang sinisi nila ang salitang sinabi ni Cindy.
Masyado ka talaga, Cindy. Pinagdasal mo pa.
Kaya nga, kaya nga, nangyari.
Pangit.
Nang iniwanan naman nila si Cindy.
Pero na iwanan natin yan.
Oo nga, iwanan na natin yan.
Baka mangyari sa atin yun.
Nang bigla na naman makalipas ang ilang minuto ay lumindol na naman. At wala na ngang natira ni isa sa mga bata. At dito na po nagtatapos ang Paguho ng Mundo.